Kinundena ng mga senador ang napaulat na coral harvesting activity sa Rozul Reef. Ayon sa isang senador, pwedeng maghain ng claim o damages sa Pilipinas laban sa kung sino man ang nasa likod po ng paninira sa bahura. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Ipinakita ni Senator Francis Tolentino ang larawan ng isang underwater shot sa Escoda Shoal o kilala rin bilang Sabina Shoal, na magkaiba na ang kulay. Sa kanang larawan ang tila walang kabuhay-buhay kumpara sa dating makulay. Hinala ng senador, may pinatong na materyales sa ilalim na kakaiba sa natural nitong elemento nung hindi pa durog-durog ang mga bahura.
Ito ngayon yung ilalim ng Sabina. Hindi na ito natural. May mga foreign materials na nandoon.
Bukod dyan, pinakita rin ng senador ang umano'y pagdagsa ng foreign nationals sa Iroquois Reef. Ayon kay Tolentino, dahil dito kailangan gumawa ng hakbang dahil mahalaga ang coral resources.
Ano ang dapat gawin? Tama po yung nagmumungkahi na dapat mag-file ng case either sa tatlo. One, arbitration. Two, sa International Court of Justice. International Court of Justice would mean Philippines versus kung sino man. Kung sino man, kung China yon, Philippines versus China.
Bagamat hindi pa kumpirmadong China ang nasa likod ng nadiskubre sa mga coral reef, sila ang pinagsususpetsahan ng mga senador.
Nakakainis talagang ginagawa nila sa ating West Philippine Sea. Pati ba naman yung mga corals natin ay sinisira nila, hina-harvest nila. Kung saan kaya nila dinadala, hindi ko po alam. Sana po no, nakikinig ang ating mga kaibigan sa Chinese Embassy, they should protect our natural resources. If they are going through, we allow them to freedom of navigation. Pero kung sisirain man nila yung mga coral reefs na yan, at wanton harvest of our marine resources, I think that's foul.
Ayon naman kay Senator Jinggoy Estrada, dapat umaksyon na. Nagawa na raw nila ang kanilang bahagi sa lehislatura hinggil sa pagpapasa ng resolusyon at panahon na rin anyang tumapik sa ating mga Kakampink bansa.
Not only our neighboring allies of the ASEAN, even as far as the United States, Australia, New Zealand, ayun yung mga gustong tumulong sa atin. Pati yung mga ibang European countries, member of the EU, gustong tumulong sa atin. So we have to consolidate our allies.
Daniel Manalastas para sa Bayan.